Hello guys, welcome back to my channel. Ang vlog natin ngayon ay tungkol sa napakabata pa niyang umibig at nagkaanak. Guys, samahan niyo ako. Salamat!
Hello everyone, um, nandito po tayo ngayon. Kasama natin si Miss Diane Gabara para ma-interview po siya natin sa kanyang buhay pag-ibig na. So, simulan na po natin siyang interviewin at samahan niyo po kami at pakinggan ang kanyang kwento. So,
Hello, ako po si Diane Gara. Ako po ay isang batang ina na ah, nagkaroon agad ng anak.
mhm,
Ako po ay taga Bunotbig. Ang kwento po ng aking buhay tungkol po sa kung sa looban ng limang taon ay masaya pa kami nagsasama ng aking asawa. Actually po, sa pagiging pagbibuild ng family talaga, hindi po madali. Kumbaga, sa first first and trimester yung nagsasama, nandun pa yung excitement, yung tuwa, lalo na pag nagkaanak kayo ng isa, dalawa, ganyan.
mhm, oo,
Pero habang patagal na patagal, lalo kung wala yung contentment na sinasabi, hindi na nagiging masaya yung isang pamilya pag walang contentment sa bawat isa. At saka yung give and take.
oh, mhm,
Hindi rin naman kasi mawawala yung, yung trial, yung ups and downs. Minsan, sinusubok talaga tayo ng panahon, ng tadhana. Sinusubok tayo kasi dun malalaman kung hanggang saan tayo lalaban sa buhay pag-ibig. Actually, hindi naman perfect yung relationship ko sa asawa ko. Pero, kinaya naman namin. Nalagpasan namin yung, yung trial.
mhm. Yun ang importante sa lahat talaga.
Yes po. Tapos, ano, nagtrabaho kasi ako noon. Nagkaroon kami ng, ng hindi pagkakaunawaan. Kasi yung asawa ko talaga seloso.
Mm-hmm.
Literal. Siguro kasi pag seloso dun mo mapapatunayan na, ah, mahal ka. Pero kasi dapat may limitasyon din.
Mm, mm,
May, kumbaga, hindi naman yung sobra.
mm,
Kasi pag sobra na, nakakasakal na din.
mm,
Hanggang dun sa, ah, nandun na, sinubok na kami, may nililink na, may nililink na siya, ganito, ganyan.
mm. Ah, okay na.
Siguro ko naman, alam niyo naman yun sa,
Ah, nang nasubok ng babae siya, ganun, parang ganun.
opo, mga ganon.
Okay.
Pero, nung umuwi ako, inayos namin yung relationship namin kasi dalawa na yung anak namin.
Oo. Oo, para sa mga bata.
Opo. Tapos, pinag-aral niya ako.
Mm,
Ayaw niya kasi ako magtrabaho. Pili ka, sabi ko sa kanya. Ako graduate sa high school. At least man lang, sabi ko makagraduate ako habang tambay ako, hindi mo ako pinagtatrabaho.
mm, mm,
Mas masarap naman talaga <laughs> maging tambay, di ba po?
mm, mm,
Pero kasi, iba din yung, sa feeling ko lang po, iba din yung nakagraduate ka, tapos in the end of the day kasi, naisip ko din na parang magagamit din naman yun sa future. Hindi pa, kung hindi pa man ngayon, siguro ko sa mga susunod.
mm.
Ngayon po nag-aaral po kami. Tatlo po kami nag-aaral. Yung dalawa kong anak, tapos ako po. Lahat po kami graduating. Yung asawa ko lang po yung nagtatrabaho sa amin.
Mm.
Masaya. Masaya po kami ngayon. Literal na masaya.
Mm.
Hindi po kami sagana sa pera, sa material, sa, for example, bahay.
Mm. Mm.
Wala po kaming bahay na bato. Pero masaya po yung pamilya namin. Pero nandun po talaga yung pag-aaway. Hindi po talaga yung naaalis.
Mm. Hindi, hindi talaga mawawala sa buhay mag-asawa.
Yes po. Literal. Halos na-stress ako kasi ah, hindi po sa paninira ng asawa ko. Kung kailan lang siya uuwi, saka lang po siya uuwi. Pero okay lang naman sa akin.
Mm.
Parang nasanay na din po ako kasi. Tapos parang naiintindihan ko na rin na pag, pag uh, lasing, kasi pag lasing yung asawa ko talagang may pasaway effect ng mga ganun.
Mm.
Hindi ko na lang siya pinapansin para walang masyadong gulo.
Mm.
Pero minsan po talaga, nagkakagulo po talaga, hindi po yun maiiwasan. Ganun, hindi ko po kayo ini-encourage na mag-asawa kayo ng maaga. Kung baga, ah, tinatanong lang kasi dito sa akin kung naging maganda yung relationship namin sa loob ng five years. Actually, proud and loud, ah, magta thirteen years na po kami nagsasama and five years na po kami kasal.
Mm. Nabanggit niyo po na sa murang edad ay nagsama na kayo. So, hindi ito naging madali para sa inyo. Paano niyo nalagpasan ang pagsubok na dumaan sa inyong buhay mag-asawa?
Ah, dati po, ano, nagpe-pray lang kasi ako dati sa tuwing may mga trial, may mga problema, ganun.
Mm.
Um, siguro ko po natutunan ko na lang i-handle yung mga problema. Sa bahay, nagpe-pray na lang ako ng taimtim. Doon na lang.
Mm.
Doon yun.
Mm.
Dati kasi, pag may problema kasi, tama naman si, kung napanood niyo yung, yung video sa Showtime, tama naman po si Miss Annie na once na nag-away kayong mag-asawa, dapat kayo lang yung involved.
Mm. Mm.
Huwag kang magsusumbong sa mama mo, which is yung mama ko.
Mm. Mm.
Magsumbong ka doon lang sa biyenan mo kasi yun, siya lang naman yung nakakilala sa asawa mo.
Mm.
Dati, yun talaga, yeah, yun talaga yung naging way ko, mama ko, kasi kasi naman talaga close mo yung mama mo, di ba po?
Mm. Opo.
Lahat naman po siguro sa ano, pero hindi ko naman nila lahat, nakadepende siguro. Ako kasi noon bata pa, kaya naiisip ko pag nag-aaway kami mag-asawa, mama ko agad yung sumbungan ko.
Mm. Mm.
And okay lang naman din kasi yung mama ko hindi naman hindi naman siya yung ano, yung tipo na mama na, yung mother-in-law na tipo na ah, pag sinumbong mo magagalit agad.
Oo.
Bakit bakit kayo nag-away, ganito, ganyan. Siguro kung natural na rin sa talaga sa parents yung yung kakampihan ka kasi anak ka.
Oo.
Opo. Pero ano, all in all, na nare-resolve din naman namin yung mga
Mm, oo, ganyan talaga. Pag buhay mag-asawa, pag mag-asawa ka na talaga, talagang yung problema hindi mawawala sa atin kasi nandyan lang yan. Dap, kung ano lang, kung paano natin ito i-handle, gano'n na lang, patatagan at palakasan lang ng loob. So, Ma'am Diana, paano mo natitiis ang paano mo natitiis ang pagiging lasenggo ng asawa mo to the point na sabi mo nga na minsan nasasaktan ka niya ng physical dala ng kalasingan?
Um, dati po, hindi ko natitiis.
Mm.
Yung, yung tipong panay, pag, kung saan yung inuman, di ba pumupunta siya?
Mm.
Pinupuntahan ko siya, pinapauwi ko siya, kasi bata pa po ako noon.
Oo. Oo.
Kumbaga, hindi ko pa naiintindihan lahat.
Oo.
Hindi pa ako mature. Ah, yung kasi yung gusto ko lang kasi noon, ayoko nang inom ng inom. Gusto ko nasa bahay lang siya. Pag walang trabaho, bahay ka lang kasi nandun ako.
Mm.
Siguro ko clingy ako masyado.
Mm.
Um, o talagang gusto ko lang siya, ganun. Kasi may mga asawa din naman kasi na mas gusto yung asawa nila pag walang trabaho, nasa bahay lang dapat.
Mm.
Kasi yung attention, kumbaga attention yung hinahanap mo.
Oo. Mhm.
May pang so good effect ako dun sa kanya, yung mga dati. Minsan pag naaalala ko, natatawa na lang ako, ba't ko ginawa? Siguro kasi immature pa ako ng mga panahon na yon.
Mm. Mm.
And then, hindi ko namamalayan, um, sa araw-araw na lumilipas, sa araw-araw ng buhay namin, hindi ko na namamalayan na nakakaya ko na lang, nalalampasan na lang namin pareho.
Mm. Mm.
Dati, yun yung lagi yung issue namin, yung inom, inom, ganon.
Mm.
Inom ka ng inom, ganito, ganyan. Tapos, siya naman, ano ba kasi yung gusto mo?
Mm.
Trabaho lang ako ng trabaho, hindi ako mag-inom.
Mm.
O kung ba't pinipigilan ko siya mag-inom.
Mm.
Yung rason ko kasi, kaysa uminom ka, eh gusto mo naman magpahinga, magpahinga ka na lang sa bahay.
Mm.
Nandun kami ng mga anak mo, hindi ba po?
Oo.
Eh kaya lang yung mga lalaki siguro, hindi naman lahat ng lalaki. Kasi may mga lalaki din naman kasi na ayaw mag-inom. Yung asawa kasi, naiintindihan ko na kasi simula, simula pa lang, manginginom na siya.
Mm. Mm.
Kaya kailangan mo talagang tanggapin na kung may pagbabago man sa kanya, nasa kanya na talaga yon.
Oo.
Hindi mo, yes po, hindi mo mapipilit kung, kung ayaw niya.
Siya mismo ang babago sa sarili niya. Mm.
Kasi kung, kung noon, ganun na siya, ba't, ba't mo papipiliin na magbago? Di ba po?
Mm.
Siguro pag-usapan na lang.
Tama.
Kay, kayong mag-asawa, mag-usap na lang kayo.
Mm.
Ano, o sige, inom ka ngayon, bukas hindi.
Mm.
Inom ka bukas, sa kinabukasan, bukas naman hindi.
Oo.
Ganun lang dapat.
Oo. Pero may mga oras ba na sumusunod din siya pag sinasabi mo or kinakausap mo siya?
Madalas po hindi.
Ah.
<laughs> Madalas yung hindi. Noon yun. Pero ngayon po, sa loob po yun ng five years, hindi.
Mm.
Hindi po talaga. Kahit, kahit sabihin mo wag, Kahit puntahan mo pa siya dun sa inuman, kahit ipasundo mo pa sa anak mo, hindi po talaga.
Mm. Mm,
Pero ngayon po, hindi na po siya ganun kalala uminom.
mm,
Kumbaga, ano na lang, ah, pag inaaya siya ng barkada, which is okay lang sa akin pag minsanan lang naman sila nag-meet.
mm, mm, mm.
Tsaka ng ano niya, family.
Minsan ba, naisip mo din siyang, may mga time ba na minsan naisip mo na iwanan ko na lang tong asawa ko kasi manginginom, ah, parang wala kaming future sa kanya. May mga minsan ba may naisip ka na mga ganyan?
Many times po.
No?
Sobra po, literal talaga, walang halong biro. Naisip ko na yon, kaso yung iniisip ko, kasi yung mama ko po talaga, yung parents ko sa side ko, hindi sila, kumbaga, hindi sila aware sa broken family.
Mm, mm,
Kasi yung mama ko, yung papa ko din po kasi manginginom din. Pero natiis din po niya yon. Lumaki naman kami na sila pa din hanggang ngayon.
mm,
Matatanda na sila. Kaya yun po yung iniisip ko. Kung sa paghihiwalay po ate, kayang-kaya. Kaso, yung mga anak ko po yung mas priority ko kaysa sa sarili kong kaligayahan.
mm. Oh, sabagay, oo.
Nagiging selfish, opo, sa sarili.
Mm,
Pero siguro ko, worth it naman yung pagiging selfish. Balang araw po, kasi lalaki yung mga anak namin. Siguro ko magiging mature na din yung pag-iisip ng asawa ko. Maiisip niya yung mga ginagawa niya sa amin noon.
mm,
Um, pinapasa Diyos ko na lang po. Siguro siya rin naman, kasi nagbago naman paunti-unti.
mm, mm. Di ba nabanggit mo dati na ano, nabanggit mo sa kwento mo kay Sir Cesar na medyo hindi kayo okay ng in-laws mo. So, kahit ang mga kahit nagkaanak na kayo, never ba nagbago ang pakikitang pakikitungo sa'yo ng in-laws mo or nagbago naman kahit papano?
Siguro ko kasi hindi kami in a good term, may nagbago po.
Mm,
Pero tanggap ko naman po yung sa sarili ko kung ano yung mga bagay na nagbago, kung ba't nagbago.
mm,
Kasi po, ah, kung may nagbago man, hindi, naniniwala naman siguro ako sa kung may nagbago, hindi lang po isang tao yung, yung may ginawang mali.
mm.
Both side po. Di ba po? Alam mo, ako, ah, may ginawa ako sa'yo na masama.
Oo.
Siguro naman hindi kita gagawa ng masama kung hindi mo rin ako ginawa ng masama.
Okay.
Pero may mga tao din po kasi na kahit gawan mo ng masama, hindi ka rin po gagayahin.
Mm.
May mga tao po talagang ganyan. Um, naiintindihan ko po, nagbago sila, pero at least sa mga anak ko siguro hindi naman po.
Yun naman talaga ang importante na pag idadama yung mga bata, di ba?
Yes.
Okay. Ah, Ma'am Dayan, ano po ang source of income nyo ngayon?
Asawa ko po, ano, min, nag-carpenter po siya, pero hindi po yung ano madalas. Pag meron lang po, like, ngayon po yung trabaho niya dun sa bahay ng mama niya.
Mm, mm,
Ah, tsaka pag wala na po, wala na.
Pag pag wala siya, ibig sabihin, pag yung kita niya parang abot-abot lang din, hindi talaga regular siyang nagkumikita buwan-buwan.
Hindi po. Kaya po, ano, parang lagi kami nag-short pagdating sa bills, sa ulam, sa pabaon sa mga anak.
Mm. Mm.
Pero nagagawa naman po niya.
Oo. Mm. Paano niyo nasusurvive yung mga araw-araw gawa ng siya lang ang nagtatrabaho tapos kayong kayong tatlo nag-aaral kayo?
Ano, minsan po, yung dun sa, ah, sa amin, ah, may banana chips na niluluto.
Mm.
Pinalala ko yun sa anak ko. Ay, yung anak ko, yung panganay ko, ano din siya, business-minded.
Mm.
Hindi siya nahihiya magtinda.
Mm.
Tinitinda niya yon, tapos hindi siya sa akin naghihingi ng baon niya. Tapos, pag umuwi sila dun sa, sa parents ko, sa lolo nila tsaka sa lola nila, binibigyan sila ng pera.
Mm.
Hindi ko kinukuha yung pera nila kasi sila na yung nagbabudget sa baon nila sa edad na twelve years old po.
Mm. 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 Advance na.
Tapos yung, yung maliit ko, ano, nasa six years old, marunong na sila. Humihingi na lang sila ng advance na siguro pag ano, pag hapon, nagutom na, magmimerienda, ganun.
Mm.
Kaya naman po. Yun lang po, yun lang po yung kwento ng buhay ko. Sana po magustuhan nyo at may mapulot po kayong aral. And ano po, ah, matuto po tayo lagi magpasalamat sa Poong Maykapal. Mahalin natin yung magulang natin, yung pamilya natin binild. And yung away nandyan po yun. Sana po magtagal kayo ng, sa relation po, sana po magtagal yung mga relation, kung sino man yung may mga karelasyon ngayon, kasi hindi po talaga mawawala yung mga problema. I-follow niyo po si Sir Cesar Garalde. Le, ano, please po, i-check niyo yung YouTube channel niya, Cesar Vlog Garalde.
Gara.
Ilalagay na po dito sa baba. Uh, please click the bell icon and subscribe po.
At dahil sa mahabang interview, ito dumaan sila sa restaurant para kumain. Kaya enjoy your snacks.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws.
Hi, Sir Cesar, maraming salamat po. Mag-subscribe ako kayo kay Sir Cesar Garalde.
Thank you guys for watching. Please don't forget to like, to share, and to subscribe. Thank you. God bless everyone. I'll see you next time.